Okay, ngayon naman, pakita ko sa inyo yung mga tabi-tabi, no? Nung mga lugar namin, ano? Eto yon, ganito yan. Nagtira rin kami sa ganitong lugar nung nagsisimula pa kami. Nangyari naman nun, yung mga ganitong mga lugar, mga siguro mga 500 siguro ang mga karaniwang renta sa bahay, ano? Sa bahay lang yun. Pero at least bahay na yun. Pero parang apartment lang rin ang ano, ang laki ng bahay, no? Pero ganyan, ganito parang cape ito eh. Ang parang ganun yata ang tawag nila sa ganitong mga bahay eh, parang cape, no? Ngayon, kung minsan pag ganito, no? Basta malapit sa transportation, okay na. Dahil wala pa kami sasakyan nun eh. Basta malapit lang sa sasakyan, okay na. Hindi mo na masyadong iniinda kung safe ba yung lugar o ano. Dahil mukha namang tahimik eh, no? Eventually, malalaman mo na lang na, ay, yung lugar pala na yan, hindi pala safe. Pero, nagtagal kami doon for maybe mga a year, no? Mga a year. Go ahead. Tapos, nung matapos kami doon, lumipat na kami sa, nakabili na kami ng sasakyan after a year. Kasi makakapag-ipon ka naman ng mga 6 months ba? Makakapag-ipon ka man ng mga siguro mga 3,000, o makakabili ka na ng ano niyan. Ito university to ha. University. Bali ito yung, so bali yung nadaanan natin kanina, yun yung itsura ng labas ba ng university, no? Yung mga gilid-gilid ng university, no? So, yung mga yan, yan ang itsura ng mga gilid-gilid ng university. So ngayon, yun nang makabili kami ng ano, ng sasakyan, sa halagang 3,000 makakabili ka na ng second hand, no? Yun naman, eh, nakikipagsapalaran ka na nun sa 3,000 na yun kasi wala ka namang kilalang, kung may kilala tayong mekaniko na i-evaluate at i-assess yung sasakyan, maganda nga. Pero kung wala, eh, makikipagsapalaran ka na lang. Pag umaandar, oh, okay na yun. Umaandar yung aircon, umaandar yung Umaandar yung heater, okay na yun. O teka, patuloy natin mamaya, sandali. Bumili ako ng Lotto sa gasoline station. Ngayon, yung gasoline station naman dito is pareho lang dyan sa atin sa Pilipinas ang itsura. Ganun lang rin ang itsura kahit sa loob. Balik tayo dun sa pinag-uusapan natin na after 6 months, nakakaipon ka naman ng 3,000. So, nakabili nga kami ng sasakyan nun. Tapos, winter siya. No? Malamig. So, ngayon, pinaandar namin ng heater. Gumagana. Ha? Gumagana. Pagkatapos, pinaandar naman namin ng aircon. Gumagana rin. Ba? Okay. So, okay. Sige, bili na yan. 3,000. Okay. Sasakyan namin noon, Saturn. Para bang Civic ang itsura. Maganda yung Saturn noon eh. No? Tapos, pagdating ng summer, mainit ang summer eh. E di pinandar namin yung aircon. Tapos hindi lumalamig. Kaya pala hindi lumalamig. Nung pinaandar namin yung aircon, kasi winter. So malamig. O yun. Kaya kung minsan, pinagawa pa namin yung aircon. Ganun ang nangyari. Anyway, pagkatapos nun, eh di may sira pala, no? Ngayon, nung makaipon na uli kami ng another 6 months na naman, eh di pwede ka nang sabi ng mahal namin. Sabi ng mahal ko, eh, bago na lang, pandown at maghulugan na lang tayo. Mahirap yung kasama mo sa trabaho yung sasakyan mo, eh, baka may mga problema pa. So naghulugan na nga kami, yung pinandown namin yung another 3,000 na yon, pinandown namin. Pagkatapos itinrade in namin yung sasakyan, no? At yung sasakyan naman pinresyohan ng 2,000. So bali 5,000 yung ano, yung naimenos namin doon sa, o bali parang down payment namin doon sa bagong sasakyan.
Yun na nga yung RAV4, no? Na hanggang ngayon tumatakbo pa at tinitingnan ko kung hanggang saan ako tatagal <laughs> sa gastos. Ay gali, wow. Lagi may pagawain. Matanda na kasi eh. Parang tao yan na tumanda na tapos nagkakasakit, no? Anyway, so sana yung kwentuhan natin ngayon, meron kayong natutunan. At sa susunod, iba naman yung pag-uusapan natin, no? Okay. Well, yung kanina, yung sinasabi kong malaman ko na yung tinira namin eh hindi pala safe na area. Ang ibig kong sabihin doon is nakakatakot lang sa gabi. Ganun. Na hindi mo alam kung, kasi madilim kuminsan. So hindi mo alam kung meron bang lalapit na lang, ganyan. Wala naman kaming nababalitaang mga adik, ganyan, o nangho-hold up, o wala naman kaming naririnig na mga krimen dun sa lugar na yon. So, malalaman mo naman kung safe yung lugar eh, no? Kung safe ba sa mga bata, no? Baka mamaya eh merong mga drive-by shooting, ganyan. Malalaman mo naman yan sa news, no? O kaya sa internet, tingnan mo na lang kung nagkaroon ba ng crime dun sa lugar na gusto mong tirhan. Pero lahat naman ng napuntahan namin at natira namin, eh safe naman. Lahat sila, majority. Wala naman kaming maipipintas. Kahit na nga sabihin natin ganun ang itsura na parang hindi safe, no? Yun din ang karaniwan kong tinitingnan kung ano yung mga dinadaanan namin kung halimbawa at sa gabi kami uuwi. Kung nakakatakot ba o hindi. Ngayon, itong dinadaanan naman natin ngayon, ito mga apartment din ito. So siguro ang maaari halaga nito mga 1,002 siguro to 1,008 ng 3 bedroom, ano? Tapos tatlong palapag ito, no? Napakita ko na yata ito noon sa inyo. So ito yung pwede nating matirhan kung kakayanin nung sahod nating pang isang linggo.
Ngayon, ito naman parang may mga establishments lang dito. Isang parang, I would say, a part of a street mall. Kung saan, yan, may mga establishment, mga restaurant, mga pagupitan, yung mga grocery ng mga organic food pares nito. Farmers market daw. Pero parang ano lang yan, parang grocery lang yan eh. Na organic karaniwan or mga local foods yung mga binebenta nila. Pero hindi naman ako bumibili ron eh. Parang mataas ang presyo eh. Tapos meron mga gym. Pupunta ako rito sa ano. So, siguro dito ko na muna tatapusin at sana yung ginagawa natin na to magkaroon kayo ng idea kung ano yung ginagawa ko kapag nandito na kayo at baka ganito rin ang maging araw nyo sa mga araw-araw kapag nandito na kayo. Anyway, susunod na lang uli. Okay?